Ayun mga ka-FireBeast, isang magandang hapon po sa inyong lahat ano. So ayan, hapon na naman, magpapakain na naman tayo ng ating mga alagang mga manok, mga sisiw, and etc. Ano. So bago tayo magpakain mga ka-FireBeast, ano, sagutin muna natin yung katanungan ni Sir Mac ano, ng Daet mga ka-FireBeast. So may mga lumalabas kasi sa kanyang mga palahi na krakto or mga kabig na daliri ano, mga baliko na daliri mga ka-FireBeast, no. Tulad po nito ano, ayan. Kabig or krakto ano. Balikong daliri mga ka-FireBeast, no. So ang tanong ni Sir is, magagamit po ba siya kung gagamit siya sa breeding ano? Well, unang-una, bago natin sagutin yun mga ka-FireBeast, no, alamin muna natin ano po ba yung mga sanhi ng mga pagkabig ng kanyang daliri ano, or krakto mga ka-FireBeast ano. Unang-unang dahilan dyan mga ka-FireBeast is yung nutritional ano, yung hindi sapat na nutrisyon. Pag-priming pa lang ng kanyang mga magulang, broodcock or hen, hindi na sapat or hindi na priming ano, yung nakukuhang nutrisyon sa pagkain or sa vitamin, sa mga supplement na ibibigay sa kanila ano. So, napaka-importante yun mga ka-FireBeast ano, sa priming pa lang, broodcock and hen, dapat naka-priming ano. Dapat may wastong nutrisyon, sapat na vitamins, mga supplement para hindi maging ganito or walang defect. O, sa mga tao nga is birth defect ano, sa kanilang mga katawan ano, tulad nito mga ka-FireBeast, no. Ayan. So napaka-importante yan mga ka-FireBeast ano, nutritional effect para sa mga offspring, no. Dapat naka-priming yung ating mga broodcock ano, at ating mga, especially yung ating mga hen ano. Dapat both ano, para maganda yung kanilang mga offspring ano, para walang depekto. Ayan. Pangalawa mga ka-FireBeast is yung genetic ano, sa gene mga ka-FireBeast ano. So pag sinabi natin gene, genetic is namamana mga ka-FireBeast ano, namamana sa kanilang mga magulang ano. Meron, so baka sabihin nyo wala namang kabig or crack to na yung hen ko at yung BC. So bakit may lumalabas pa rin na crack to or kabig na daliri sa kanilang mga offspring ano? So baka may mga lahi niyan ano, baka yung magulang ng magulang ng kanyang mga anak is merong lahi or merong kabig ano sa kanilang mga genetic.
So yun yung possible na pwedeng maging dahilan mga ka-FireBeast, ano. Meron pa rin sa kanilang mga dugo. So always check the history, ano, history ng yung mga broodcock and mga pullets or hen, ano, para di sigurado kayo na sa mga offspring niya is walang lalabas na kabig or baliko or crack to mga kung tawagin, ano, na mga cockerels or pullets, ano, kasi sayang din sa patuka, ano, saka ng efforts, lahat-lahat masasayang, ano, kasi pangit nga naman kung may lumalabas na mga crack to. Actually pag ganito mga ka-FireBeast is ano na to eh, ikakal na to mga ka-FireBeast, ano. Hindi siya advisable na gamitin as breeding materials, ano, sa breeding, ano. Sa mga laban, ano, pwede naman siya, wala namang problema ka-FireBeast. Pero kung gagamitin mo siya sa breeding materials, ano, so hindi po siya advisable kasi may lalabas at lalabas pa rin ng mga crack to, mga baliko or kabig na daliri sa kanilang mga offspring, ano, sa kanilang mga anak. So hindi siya advisable na gamitin sa breeding mga ka-FireBeast, ano. Kasi genetically may lalabas at lalabas pa rin, ano. Hindi natin ikalto, ano. Huwag kayong mahinayang mga ka-FireBeast pag may mga ganito, ano. Gagamitin niyo pa siya sa breeding, so hindi talaga siya pwedeng gamitin, ano. So always, ano, palagi huwag kayong manghihinayang, always choose the best, ano, kung kaya nga para sa inyong mga materyales, ano. Para paglabas ng mga offspring nila is malusog at walang genetic problem, ano. Especially yung mga ganitong pangyayari, ano, mga crack to or mga kabig, balikong daliri mga ka-FireBeast, no. So yun lamang mga ka-FireBeast, sana nasagot ko yung katanungan ni Sir Mac, ano. Maraming maraming salamat sa ating mga solid subscribers. Yun lang po, please subscribe mga ka-FireBeast and thank you.